Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post, ang balita ngayon. Breaking. NBI Chief Jaime Santiago nagbitiw sa pwesto. Sayang. To me, isang matinong opisyal ito sa gobyerno. Dating Manila Police, SWAT, naging judge, naging NBI, ngayon nagbitiw. So, anong ibig sabihin niyan? Okay, nagbitiw na si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago ngayong Biyernes kahapon, August 15, matapos umano'y maranasang sirain ng ilang mga masasamang interest sa kanyang posisyon. Sa kanyang liham kay Pangulong Marcos Jr., sinabi ni Santiago. So ito ang nakalagay sa liham, ano? Basahin ko. Ang mga detractors at may masasamang interes sa aking posisyon ay patuloy na gumagawa ng hakbang para dungisan ang aking reputasyon. Sa aking isipan, kapag paulit-ulit ang kasinungalingan, para bang nagmumukhang totoo. Hindi ko papayagan ang tila orchestrated na galaw para sirain ang reputasyon kong iningatan sa loob ng maraming taon. Hiningi ni Santiago na maging epektibo ang kanyang pagbibitiw sa pagkapwesto ng kapalit upang hindi maantala ang operasyon ng ahensya. Okay? So, again, to me, I don't know sa inyo, nasasayangan ako kay NBI Director Santiago kasi nga yung kanyang reputasyon. Para sa akin, isa siyang matinong opisyal. So, anong ibig sabihin nito? Ito, yung sira-siraan. Gusto lang nilang posisyon. Maraming nangyaring ganyan. Kaya, tignan nyo, si Attorney Vic Rodriguez, hindi siya nagtagal sa administrasyong Marcos ito dahil sinisiraan siya eh. Na napakaganda sana yung umpisa ng administrasyong ito dahil <coughs> nung simula, good governance team ang gustong buuin ni na Attorney Vic at PBBM. Kaya lang yung mga Sabi nga na Atty. Vic, yung walang naitulong sa eleksyon, saka na lang lumapit nung nanalo ang Uniteam. Sila na ang malakas. So, ito hanggang ngayon, nagpapatuloy pa rin. Isang example pa, doon sa Philippine National Police. First time na nangyari ito na ang PNP chief nag-issue na siya ng order, reassignment of mga police generals. Oh, yun na, nag-effect na. Mamaya, binawi ng National Police Commission. So, sa report ng Bilyonaryo News Channel na napanood ko, parang may namumuo na daw, <coughs> namumuo na turf war or bangayan sa kampo ni Secretary Jonvic Remulla ng DILG at ang kampo ni General Torre. Kaya wala, nasupalpal ang PNP chief kasi nga naman may review powers ang National Police Commission na ang chairman ang DILG Secretary. So, balik sa dati. So, anong epekto nito sa PNP? To me, kung opinion ko lang ito, magko-cause ito ng demoralisasyon sa nangyari. Oh, dito naman sa NBI, isa sa mga hinahangaan kong ahensya ng gobyerno ang National Bureau of Investigation. Yung <laughs> mga kaibigan ko, kakaroon ng problema, may mga sa law enforcement. Sabi nila, ayaw namin sa pulis, mas gusto namin sa NBI. Kasi nga, yung credibility ng NBI is nandyan eh. Hindi naman perpekto ang NBI as an institution, kaya lang maraming matitino sa NBI. Kaya nakaka-produce sila ng magandang resulta. Okay, so ngayon, sayang, magbibitiw ng isang matinong <laughs> NBI director. Magbasa lang ako sa mga comments, ano? <clears throat> Angelito Palado. Tama ang desisyon mo, baka damay sa pagdating ng panahon, hindi mo napansin, marami ng droga sa karagatan, lumilitaw daw kuno. Sigurado na hindi yan sa gobyerno, bakit nakapasok galing? Oh. So, John John Monteverde. Wala pang 2028, nagbibitawan na mga malapit na ang hukom, Duterte sulit. Mel Ferrer. Salute to you, Chief Santiago. Pinatunayan mo lang na may prinsipyo ka. Ayan. Hindi siya kapit tuko sa posisyon. Mas pinapangalaga niya ang kanyang reputasyon, ang kanyang dangal kaysa posisyon. Ganyan talaga ang dapat na mamuno sana sa ating bayan. Judy Ging, good decision kasi gumigiwang-giwang na. Sino ang susundin? <laughs> Ito ba? Penny Lynn, ang gulo-gulo ng Marcos government. Mapapamura ka na lang talaga. Lahat gusto bida. Lahat gusto sila ang <laughs> mataas. Mel Bautista, malaking sindikato babanggain kaya takbo na kagaya ni Rolens Mabski. Hindi na niya maintindihan ang admin ni Ngagba at may nagdikta sa kanyang galaw. Barte Rosario, pinakapulubi na bansa sa buong daigdig ang Pilipinas kasi pera-pera sila. Gusto nila magmilyonaryo. Hindi sila tunay na public servant. Agree ako niyan. So, salute to NBI Director Jaime Santiago. Magpahinga na lang kayo, sir. Tama na. Marami na kayong serbisyo sa bayang ito. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Anak ko sa area ni Manang og ni Manoy kay nagaabono sila sa ilang kape nga ilang tanom. So duha ka bangag. Tagtunga sa kutsara. So isa ka kutsara, tagtunga-tunga ang isa ka bangag. Og karon mao na ni ang itsura sa kape ni Manoy Boy nga isa pa ka bulan. Naa nay mga salingsing. So nindot na gyud nga tan-aw.
Man tagpabuta sa kuan nakagi. Angin man padaan mabayad sa
So isa pa ka bulan nindot na nga tan-awon.
May kape, di ba?
Ini coba kan jalan pun okey no.
Pinamalakan ba eh binigay. Sulod di kisiri.
Og karon human sa pag-abono, nag-spray na pod si Manoy. So klaro gid kaayo nga basa gyud ang
Salamat sa Ginoo nga na nagsuporta pod sa kuan kape nga kuan dugangan namo ni nga among kape og kuan 300 kay 400 man eh.
Para masigo nga 700.
Oh, kay aron mahuas mi sa kalisod og makaharbis na pod mi.
Oo.
Kaluy-an mi sa Ginoo.
Salamat kay nang.
Oh, salamat sa.